Ciao ragazzi, tingnan natin yung laman ng basurahan naman naman. Okay. Ay, wala. Ito, puro tinapay. Balik natin. Ito, tinapay rin. Yan o, puro tinapay. Ito, puro kalat-kalat na. Pangit na yung laman. So, yan, ragazzi. Ito, ano naman ito? Yung laman dito, mga organic. So, wala. Wala laman. So, ay, ang lalaki ng ano. Oh, puro tinapay yung laman. Wala. So, va bene, ragazzi, hindi siya kagandahan yung laman. Kaya, yun. Ciao, ciao, ciao. Ito isa, ano, tinapay. Tingnan natin ha. Mga, yan. Nasira na. Na, ano. Ay, may broccoli. Kaya lang, na ano na siya ng krema. Hindi na siya yung ano ng ano, prosciutto. Kasi tinatapon na. Kunin ko kaya itong ano ng broccoli. Tingnan natin ha, na ano na siya eh. Yan o. Wala kasi na akong gulay. Hindi ako naka, ano, ng ilang araw, di ba? Yan o. So, ganunin natin. Hugasan lang natin na ano lang yan ng krema. Ragazzi. Maulan kasi ngayon. Ilagay natin dito. Okay. Ayun. Na ano na siya. Na, ayun, may, pwede ba ito na? Kunin natin yung bell pepper. Op. Magulay doon sa baba. Na ano na. Na natapunan na ng mga krema ng hindi siya kagandahan. Kaya, yun, yun o. So, dito. So, yun ang tinapay. So, may nauna sa atin. Ayun. Puro tinapay. So, maano na yan. Oh. Isa, ilang basurahan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, siya. Ito lang yung ating kukunin. At wala naman. Yan na, oh. Kalat-kalat na. Maulan pa. Va bene, ragazzi. Ito lang yung laman nating fishnet. Isang pepperoni, bell pepper, at saka isang broccoli. Okay. Ciao, ciao, ciao.